Ayan, magandang gabi sa inyo mga kapatid. Kamusta? Ang inyong lingkod, Agaton Alfonso, aka Smatak Inatak. Meron po tayong tatlong pamamaraan kung paano po malaman natin kung legit po yung kidlat na hawak natin. Tuturo ko na po sa inyo to ha. Ituturo ko na po sa inyo. Sa mga nagtatangan ng kidlat, marami pong kidlat na lumalabas na mga sinasabing peke, original, original, peke. Kung ano man yung mga nangyari nakaraan, past is past, pero hindi ko po kasi siya na-monitor kasi may kidlat na dumating sa akin doon tapos pinatesting sa kabilang panig. Nakita raw nila may papel pero hindi po sa atin galing yun. Kumbaga sa ibang part po ng ano yung sa ibang part po ng mga tropa na nakuha ko po yun at hindi ko lang po na-monitor. Pero ngayon papakita ko po sa inyo, kailangan ko na po maging wise. Papakita ko po sa inyo yung tatlong pamamaraan ng kidlat kung paano po malaman kung original to o hindi. Ito na po, ilalabas ko na po to. Matagal ko na pong <laughs> hindi na ano to. Marami pong gumagawa pero may mga kulang-kulang po ang mga nangyayari. Ito papakita ko po sa inyo. Ito po yung karayom natin. Kita nyo po yung karayom. Tapos ito yung bato natin na bilog. Papakita natin na pagka original yung kidlat mo, ito, lagay natin dito. Salpak natin sa batong bilog na talagang kaya niyang pagalawin. Ito po ngayon yung kidlat na hawak natin. Yan. Kita nyo po yung kidlat ha. Ito. Wala tong ano ha. Wala tong, ano ba tawag doon? Yung buhok. <laughs> Walang buhok. Wala lahat. Basta wala. Ayan, wala. Ito po yung kidlat. Ito, para makita nyo, ilalapit ko. O, para makita nyo po, ilalapit ko. Hindi rin po siya pwede sabihin na may sulat yan. Ito po talaga ba to? Ito po, mismo po, akin po ito. Binigay po sa akin ng isang kaibigan. Salamat, kaibigan. Ngayon, dahil sa ibinigay mo sa akin, tetestingin ko kung legit yung kidlat na pinahawak mo. Ito yung ano, yung karayom. Lapit natin. Para makita nyo po. Ayan po yung karayom ha. Tapos, kailangan po kayang pagalawin ng kidlat yung karayom. Ito. Op, nakita nyo po, umikot. Nalaglag. Nalaglag yung ano, nalaglag na. Ibig sabihin, number 1, pasado na yan. Isa pa. Yan po yung unang testing natin sa kidlat. Lagay po natin ulit para masabi nyo ano. Nakita nyo po ah. Ulitin ko po ulit para makita nyo. Yan, gumalaw. Ayan ah, hindi po siya nakadikit ah. At hawak ko po yung ano ko, yung video ko. Para makita nyo yan, gumagalaw siya. Kahit i-zoom nyo po yan, kahit tignan nyo po yan, makikita, ayun, nalaglag na. Oh. Yan po yung unang testing natin sa kidlat. Yan po yung una. Nalaglag po yung karayom, kaya po niyang pagalawin yung karayom nito sa batong to. <clears throat> Sunod, magnet. Ito po, tignan mo po kung gagana sa magnet yung kidlat. Yan o. Yan po, nakikita nyo. Umiikot siya. Yan.
Yan kapatid ha, magnet na yung gamit ko. <coughs> Ayan na. Ayan, gumagalaw po siya. Apat na, bibigyan ko na kayo ng apat na ano, apat na pamamaraan para malaman nyo original yung kidlat nyo. Oo. Yan na. Kita nyo po, gumagalaw siya. Kahit lapit natin, makita nyo po na baka sabihin na naman nila may tali, may ano, may tricks. Ayan po. Oh. Yan na. Oh, ito yung kidlat, ito yung magnet. Pangalawa na po yan. Yan, pangalawa. Yan po yung pangalawang testing ng kidlat. Paano po sa pangatlo? Paano po sa pangatlo? Dito po malalaman nyo kapag ang kidlat nyo po may halong magnet. Kunwari, ito yung kidlat. Tapos sinasabi nilang kidlat yan. Tapos may halong magnet. Ito po bakal. Nakikita nyo itong bakal. Lalagay po natin dyan. Yung magnet, dumikit. Dumikit po yung magnet sa bakal. Ngayon, ito yung pangatlo ha. Tingnan nyo po kung didikit ko sa bakal. Para malaman nyo lang. O, binitawan ko. Bibitawan ko po ngayon. Nakita nyo, nalaglag. Ibig sabihin, wala siyang halong magnet. Wala siyang halong magnet. Kasi kung may magnet yan, didikit yan. Ayan, ulitin natin. O. Yan ay pangatlong testing natin sa kidlat. Kasi ang kidlat ay ang magnet, dumidikit po yan sa mga bakal. O, ngayon, magtataka ka bakit yung batong ito dumidikit sa, o, napapagalaw ng magnet yung bato. Yan po yung pangatlo. Pero sa pang-apat po na testing ng kidlat, ito po, papaalala ko po sa inyo. Ang pang-apat na testing ng kidlat, ang pinakamatibay na malaman mo na original ang kidlat mo, kumuha ka po ng ceramic. Ceramic na babasagin. O, ito po ha, inano ko na sa inyo to. Maraming maraming panesting, pero sa apat na pamamaraan yan po makikita nyo. Binibigyan ko lang po kayo ng idea kung paano nyo malaman na original yung kidlat nyo. Ito po, kailangan po pag nilagay po natin siya, kinuskus natin, hindi po siya magpe-fade. Kuskusin po natin. Ano? Yan mga kapatid, kinuskus natin. Wala kayong makikita na nag-iwan siya ng fade. Nag-iwan siya ng bakas. Yan, makita nyo siya. Wala siyang bakas. Ni kahit guhit man lang na itim, wala po siyang nakitang itim. O, ulitin natin. O.
Kahit kuskusin nyo po yan, diyan nyo po malalaman kung original yung kidlat nyo na hawak. <coughs> Ayan. Kita nyo po. Yan po yung mga pamamaraan na kidlat yung hawak mo. Kapag ka nakita nyo po sa paapat na pamamaraan na testing ang gamit mo sa kidlat, yun po ay may posibilidad na po na kidlat na po yung hawak mo. Kaya mga kapatid, kailangan natin ulit maging wise. Kailangan po natin kapag may dumarating na mga kidlat sa atin na pinamimigay sa atin, kailangan ko na po ulit maging alerto kasi sa totoo lang po na nadali din ako nun. Nadali ako kung hindi ko kasi siya na-testing, nakita ko ganda pero kita ko dumikit lang siya sa bato nun, sa magnet nun, pero hindi ko siya talaga totally tinesting. Pero ngayon, kailangan ko po ulit maging wise. Dahil yun, pinakita ko po yung apat na pamamaraan. Wala pong fade, walang gasgas ang kidlat natin, wala rin pong bahid. <coughs> Nakita nyo po, apat na pamamaraan paano malaman ang original na testing ng kidlat.